Hello guys. Ay nako, baha na. Baha na ang aking kuno ng hito. Aking, grabe, baha naman to. Ayun, update sa aking fish pond. Hindi pa naman siya naaabot. Yung delikado. Grabe ba? Diretso pa yun ng ilog sa may bandar yan. Baha na guys. Tahan ko muna yung aking isang fish pond. Yan, makikita nyo. Ang baha na. Ito yung delikado sa aking fish pond. Grabe. Binabaha din pala itong bahay namin. Ito guys yung bahay ko. Grabe oh. Hanggang tuhod na dito ay mataas na lugar to. Kinakatakot ko yung aking fish pond ba. Isang fish pond, ayan. Makikita nyo, baha na talaga din. Naabot na hanggang dito. Ito, delikado yung hito ko. Grabe. Ito na guys. Yung hito, ayan. Ito yung isa kong fish pond guys. Bali dalawa yan. Malapit nang maabot yung isa. Ito delikado to. Ayan guys, oh. Dalawa yung fish pond na yan. May, hanggang dito na yung tubig na nababaha. Tuloy-tuloy pa yung tubig. Ay. Napakain tayo guys. Ayan, makikita nyo. Medyo malalaki na rin to guys.
Delikado, ito yung delikado sa aking hito. Ayan guys, oh, takaw nila guys. Yung kulay nila medyo puti kasi gawa doon sa tubig na medyo na-adapt nila yung kulay. Ayan guys, ang aking mga hito. Yan, takaw ng hito ko guys. Wala na akong ubos yung aking pakain. Isa akong fish pond guys, yun. Maabot na yung tubig guys.